Ang posibleng pumalit na young Pinoy big man kay Rhenz Abando sa Anyang Rhenz sa Japan at ang patunay kung gaano kaganda ang basketball development ng B-League ang layo sa P B A. Matapos ang comeback game ni Abando nakaraan kung saan ay nakapagtala ito na masasabi nating mga impressive figures, pero tila ang panibagong umpisa sana ay muli na namang natigil. May ilang senyales na nakita ang medical team ng Anyang kay Kabayan kung kaya't napagdesisyonan ng mga ito na kailangan pang magpahinga ni Abando. Even nga sa second game dapat ng Anyang kontra New Taipei Kings ay hindi na nakalaro si Rhenz. Isang patunay lamang ito na hindi biro ang naging injury ni Kabayan. Kaya dahil dito ay may mga balita na kumakalat na hindi na raw kukuhanan ng Anyang serbisyo ni Abando at hahanap na lang daw ang mga ito na mas bata at mas malaking Pinoy player. Nangyayari nga kay Kabayan ang isa sa mga matagal ng kasabihan sa mundo ng sports. Ito nga yung kahit gaano ka kahusay sa larangan, kung may injury ka naman ay tiyak na tatabang ang mga kupunan na ikaw ay kuhanin. Pero syempre iba naman ang case ni Abando dito dahil bata pa si Kabayan at marami pa itong ipapakita sa laro. Pero syempre kung ayaw na rin ang team nito sa kanya ay wala tayong magagawa doon. Well, kung sakaling mangyari ito, ito ang top two young Pinoy player na tatama sa hinahanap ng Anyang ng pamalit kay Abando. Ito nga ay sina Carl Tamayo at Kevin Quiambao. Yes, bata, matangkad at parehong mahusay sa laro. Si Tamayo tamang-tama dahil available ngayon ito matapos ang kanyang kontrata sa Ryukyu Golden Kings. Habang si K Q ay available din dahil hindi ito committed sa lineup ng D L S U na magkukumpit sa P B A Aspirants Cup. Dalawa din ang mga players na ito sa may parehong rumors ng mga offers sa K B L ng Korea. Abangan natin kung sino sa kanilang dalawa ang makukuha ng Anyang Red Boosters. Well, kay Abando naman kung sakaling bitawan ay pupwede itong lumaro sa Japan kung saan ay mayroon ding mataas na offers and high level of competition. Maraming matututunan si Abando sa B-League kung sakali dahil isa nga ang Japan Basketball League sa may magandang basketball development system ngayon sa Asia at sa buong mundo at marami ng mga patunay dyan. Ang una ay ang pagtaas ng level ng laruan ngayon ng Japan National Team internationally. Pangalawa ay ang pagkikipag-partner nito sa iba't ibang mga liga. Nitong huli ay ang N B L ng Australia. At ang pangatlo ay ang pagtungo dito ng mga dekalibreng mga malalaro upang mag-continue ng kanilang development tulad na lamang ng Klay Thompson ng Korea na si Lee na huling naglaro sa N B L ng Australia. At ang pagbabalik naman sa N B L ng Chiba Jets import na si Xavier Cooks upang pumirma ng pinakamalaking kontrata sa N B L history sa koponan ng Sydney Kings. Kaya hindi rin talaga nagkamali ng ligang pinuntahan ng ating mga Pinoy ballers dahil dito sa Japan ay mas madidevelop sila ng husto kung saan ay kompleto rekados pa nga mga benepisyo. Kaya naman dahil dito ay grabe talaga ang inilayo na ng B-League ng Japan sa oldest basketball league sa Asia na P B A.